Nakakapagod. Paulit-ulit, nandito na naman ako. Sabi nila, ang babae daw dapat
Mahinhin.
Mahina.
Mahiyain. Tahimik sa sulok. Hindi lumalaban. Sumusunod. Hindi nangangarap.
Pero bakit? Sinong may sabi?
Bakit bawal akong magsalita? Bakit masama kung ipaglaban ko ang sarili ko? Bakit kapag lumaban ako, ako pa ang mali?
Sa bahay, babae raw ang dapat magligpit, maglaba, mag-alaga, at magsakripisyo. Sa trabaho, mas kaunti ang sahod, mas malaki ang duda sa kakayahan ko.
Sa kalsada, kailangan mag-ingat. Bawal ang maikling damit. Bawal ang lumabas mag-isa. Pero kapag may nangyari, kasalanan ko raw.
Bakit ganito? Bakit hindi patas? Hindi ba pwedeng maging malaya ang babae? Magsalita, maging malakas, maging sigurado, maging kahit sino, kahit ano na gusto niya.
Hindi ako titigil. Hindi ako yuyuko. Dahil hindi kasarian ang dapat magdikta ng buhay ko, kundi ako mismo. At hindi ako nag-iisa.